Mahina umahon at amoy sunog. Ano ang posibleng problema? There's a possibility na slide na ang inyong clutch. At usually, mae-experience mo yan sa higher gear muna, like third gear or second gear. Wag lang sanang umabot dun sa first gear, no? There's a possibility na hindi na umabante ang sasakyan mo kung patuloy mo siyang ipapa-slide. Now, kung na-experience mo yan habang tumatakbo yung sasakyan, okay, ang pinaka-reminders ko sa inyo dyan, patayin nyo muna, palamigin nyo muna yung makina, at pag umaapak kayo ng gas ay dahan-dahan lang para hindi magtuloy-tuloy yung pag-slide ng inyong clutch. Hello mga paps, I'm Kuya Shane at may na-receive lang akong question na maybe related sa slide clutch, no? Manual transmission daw yung kanyang sasakyan at yun nga, parang napapansin niya daw mahina umahon. Then, minsan daw nangangamoy sunog sa kanyang sasakyan. So yun nga, tinatanong niya sa atin kung ano daw ba yung posibleng problema. Okay, sabi ko nga kanina, there's a possibility na slide clutch na yan. So ano ba yung indication na slide clutch? Usually, mae-experience mo yan sa higher gear. Like for example, third gear. Ipinasok mo yung third gear, umapak ka ng gas ng madiin. Kung way back then, kung okay yung clutch ninyo, may konting sipa yan. Kumbaga yung ulo mo parang umaatras, okay, pag umabante ka. Now, kung sakali man na slide clutch na yan, naka third gear ka, inapakan mo yung gas mo, parang ang smooth nung pagtakbo ng sasakyan. Okay? Ang pinaka-worst dyan sana, wag umabot sa first gear. Okay? <laughs> Kasi pag umabot sa first gear, yung gantong experience na nasa first gear, pero parang ang smooth ng takbo ng sasakyan, wala man lang kasipa-sipa. Kumbaga wala man lang, di ba? Usually pag pinirst gear mo, tinanggal mo yung paa mo sa clutch, ipinrest mo yung gas, di ba? May konting usog yung ulo mo o atras. Eh, pag slide clutch na yan, wala. Wala ka na mai-experience ngayon. Sobrang smooth na. Or hindi na umandar ang inyong sasakyan. Okay, so ano yung suggestion ko para ma-survive niyan? Like for example, nasa lugar kayo na walang malapit na repair shop. As much as possible, pag na-experience nyo na to, patayin nyo yung makina. Palamigin nyo muna yung clutch. Maybe mga 30 minutes. Now, ang pinaka-idea dito para ma-survive niyo yan ay hindi nyo mapa-slide yung clutch ninyo. So, para hindi yan mag-slide, okay, dapat smooth lang yung pag-release ng clutch, okay? At dapat, pag kayo ay magpe-press ng gas, sobrang swabe lang, okay? No hard acceleration. Kasi pag nag-hard acceleration kayo, mag-i-start na namang mag-slide yan, iinit yan, at Hindi na aabante yung sasakyan nyo. Okay, so kailangan mo na naman patayin. Pero pag paulit-ulit mong gagawin yun, there's a big <laughs> possibility na hindi na aandar ang inyong sasakyan. Well, minsan madadaan naman yan sa pag-adjust at mag-o-okay, pero may pagkakataon pag worn out na talaga yung clutch, eh wala na. Kailangan nyo nang ipatowing yan kasi hindi na yan aabante. Kaya yun mga paps, no, kung may experience mo to, napansin mo amoy sunog, mahina umahon, pag-isipan mo na na slide na yung clutch mo. Itama mo na yung pagdadrive mo para ma-survive mo yung inyong sasakyan at hindi kayo tumirik sa kalsada. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.